Nagpasaklolo na po sa Senado ang mga pamilya ng dalawang OFW sa Saudi Arabia na nasawi noong Hulyo. Bago kasi ang kanilang pagkamatay, ilang beses umanong nagsumbong ang mga biktima ng pangmamaltrato mula sa kanilang mga amo. At nakatutok si Mark Salazar.
Sa Senado na humingi ng tulong ang mga kaanak nina Jelin Arguzon at Riolin Saison, dalawang OFW na namatay kamakailan sa Saudi Arabia. Gustong mabigyan linaw ng
Ayan, so hello mga guys. Ayan, this is Mr. Reaction. Gagawan po natin ng reaction to at saka magbibigay din po ako ng opinion. Base po sa aking knowledge, no, kasi bilang isang OFW, gusto ko, by the way guys, itong video na ito 2 months ago na, pinakita ko lang sa inyo. Alam ko napanood nyo na to, yung iba baka hindi pa. So bakit ko ginawa ng reaction to? Para to para mas awareness po doon sa mga bagong OFW, lalo na sa kasambahay. Actually, marami pong nangyayaring ganito. Yes, totoo po yun. Way back pa mga 5 years ago, kasi meron po ako mga online business. So, marami po ako mga members, no, na kasambahay. So, pag nagsa-Zoom kami, pag nag-uusap kami, kinukwento po nila, no? Kinukwento po nila kung ano yung mga trabaho nila pag nagkukwentuhan kami. Ako, family driver ako eh. So, meron po talaga mga amo salbahe, lalo na yung mga anak. Sige, tuloy muna natin saglit.
mga kaanak ang tunay na sinapit ng dalawa. Sa kaso ni Jelin, June 16 siya na-deploy sa Saudi Arabia, pero isang linggo pa lang, nagsumbong na raw ito sa asawa ng maltreatment.
Nung
So, una-una, maganda yung ginawa ng babae. 1 week pa lang, okay? 1 week pa lang, nagsumbong na agad siya. So, ganun po ang gagawin nyo dapat, mga idol, no? Doon sa mga kasambahay. Pag alam nyo nararamdaman nyo na hindi maganda yung trato sa inyo, hanggat maaari, meron kayong papagsabihan ng inyong problema. Huwag nyong ilihim asawa mo, parents mo, o kahit yung kapatid mo, para just in case na may mangyari sa'yo, may alam. So, ikukwento nyo dapat araw-araw kung ano yung kung ano yung nangyayari sa inyo araw-araw, lalo kung hindi maganda.
Pagkalipat po niya dun sa ibang bahay po, yun po sinabi po niya na ano na kinuha daw po yung passport niya. Yung baso daw po itinapon ng ano ng bata.
Yan, so katulad niyan, yung baso. Guys, marami po yun. Yung kasama nga namin, bukol-bukol eh. Yung habang nagkakape, totoo po yan. Binabato. Minsan, kumakain siya, bigla magugulat ka lang, may naghahampas na sa likod mo, kahit mga 5 years old pa lang, hahampasin ka ng mga bagay, kutsara, anong man yung pwede ihampas sa likod, kumakain ka. Tapos meron pang tsinelas, ilalagay sa pagkain mo. Totoo po yan, totoo po yan.
Nagkakape siya, itinapon ng anak ng amo yung
Yung baso po. Kaya sabi ko niya, masama raw po ugali ng ano yung mga bata.
Mula June 28, hindi na raw makontak si Jeline ng kanyang pamilya. Kaya dumulog sila sa recruitment agency.
Ayan, so regarding naman po dun sa di makontak, itong crucial po sa inyo. Yung ibang ganyan, pag gumagawa po sila ng hindi maganda yung amo, wala po, tatanggalan po kayo ng internet. Hangga't maaari walang communication, wala kang papagsabihan. Doon pa lang mag-umpisa na kayo gumawa ng paraan na may communication. Meron namang free communication na hindi kailangan ng wifi. Sige, tuloy lang natin.
Ang sabi po ni FRA, tinawagan daw po niya si employer at ang sabi po ni employer, si Spine, ibabalik po siya sa office.
At naniwala naman kayo. Dapat ang ginawa niyo po, tumawag kayo sa Saudi authorities, tumawag kayo sa embahada natin.
Tama, tama yung sinabi ni Senador Raffy Tulfo, kahit ako naman. Minsan, ang agency kasi natin, lalo na yung counterpart, ano eh, sasabihan ka na lang drama-drama, lalo na kung baguhan ka pa lang, sabihin drama, dinadahilan nila yan. Ay, ano yan, gusto na umuwi yan, homesick yan, kaya gumawa lang ng paraan. Hindi nila panipaniwalaan na inabuso ka na, sinaktan, ikaw pa yung pagsabihan na umaarte ka lang.
Tumawag kayo sa MWO.
Lumapit din ang pamilya sa OWWA July 19.
Nung tumawag po kayo sa amin, nandun na ho yung OWWA. Kaya po nakapag-reply na kaagad yung si agency sa kanila.
July 20, saka sinabing patay na si Jeline Arguzon dahil sa cardiac arrest.
Huling ulat as of this morning, Mr. Senator, ang resulta ng autopsy ni Jeline ay natural death ang
Grabe. Imagine mo, natural death na, cardiac arrest na. Ang layo nan. Dapat iimbestigahan talaga to. Di ko na alam kung ano yung status ng kaso to ngayon, no? 2 months ago na ito. Ginawa ko tong content para awareness lang. Imagine nyo, di ba? Grabe, no? Ang hirap maging isang OFW, lalo na sa kasambahay.
lumabas. Hindi po natin tinatanggap ito, kaya't ang next course of action is an autopsy here in the Philippines. Meron po ako ring ulat tungkol sa mga nakatanaw ng katawan ni Jeline at buong buo ang kanyang katawan. Therefore, an autopsy in the Philippines is very, very feasible through the NBI, National Bureau of Investigation.
July 15 naman huling nakausap ng asawa si Riolin Saison.
Lagi po yung tina-lock yung pinto.
July 16, inulat ding namatay si Riolin sa natural death na hindi raw pinaniniwalaan ng pamilya.
Yun lang. Imagine mo, nakadalawang natural death lang. Hindi natin alam, ah. Gobyerno ng Saudi yun. Siyempre, may medical po yun eh. Yun ang palalabasin. Hindi ko alam kung paano ginawa nung nasa hospital Saudi na natural death. Death, hindi nakikitaan ng kung inabuso. Grabe.
pamilya. Kapwa suspendido ang lisensya ng recruitment agencies nila Jelin at Riolin. Magsasagawa raw ng sariling autopsy ang NBI sa oras na makauwi na ang labi ng dalawang OFW. Sa oras na may makuhang ebidensya, ang Department of Foreign Affairs naman ang hihiling sa Saudi government na kasuhan ang employer ni Jelin Arguzon at Riolin Saison. Para sa GMA
Ito yung tanong ko. Ito yung tanong ko. Okay, sige, nakakuha kayo ng autopsy ngayon. Okay, diyan sa Pilipinas. Okay? Ngayon, hindi po merong ano, may foul play na nakita. So paano niyo na naman, 'di ba, dalhin niyo sa Saudi na ito po yung resulta, may foul play. Hindi po ito yung natural death ng dalawang OFW. So sa tingin mo baka hindi na kayo papansinin nung nasa Saudi kasi meron silang sariling ano eh, meron silang medical eh. Meron silang sariling kung kailan namatay yung dalawa, 'di ba? Meron silang sariling medical. Yun yung babasehan nila. Eh, yung nasa Pilipinas, siyempre, baka so yun yung mahirap po sa ating mga OFW. Kaya kayo yung may mga kamag-anak na OFW, bigyan niyo po sila ng oras. Lagi ko sinasabi, bigyan niyo po sila ng oras, 'di ba? Para alam niyo kung sila ba'y nakakakain, sila ba'y masaya sa trabaho, sila ba'y nakakatulog ng maayos, sila ba'y hindi sinasaktan. So dapat everyday niyo po pinapollow up. Hindi lang tuwing katapusan, hindi lang tuwing sahod. Saka lang kayo nagme-message dun sa OFW or sa kasambahay, dun sa kamag-anak nyo. Kayong mga anak, dapat bigyan nyo ng time. Diba? Kasi akala nyo minsan masaya po sila. Akala nyo ba pag nakita kayo masaya sila? Oo. Pero after ng nakausap na kayo, malulungkot na po yan. Ramdam ko po yun, OFW din po ako eh. Diba? Kahit ako driver, nakakalabas po ako na homesick. Much more pa yung mga kasambahay, babae. Eh may mga anak na iniwan. Diba? Kahit nga, paano nga, yung lalaki na homesick pa. Diba? Alam nila safe yung anak kasi nandun yung ina. Eh paano yung ina ang nandito? Tapos yung asawa baka mamaya lasinggero pa. Kung winawaldas yung pera, walang naiipon. Di ba? Grabe, no? Sana dapat yung mga gobyerno natin sa pagdating sa OFW, dapat binibigyan to ng ano eh, pansin eh. Hindi yung kung kailan wala na, saka tutulong. Mas maganda buhay pa lang, tulungan na yung mga OFW.